Si Senator Koko Pimentel, ang minority leader ng Senado, hindi raw nababahala, hindi natatakot na dumalo sa SONA ni uh, Pangulong uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior kahit may pahayag nga itong si Vice President Sara na itinatalaga niya yung kanyang sarili bilang ‘designated survivor’. Pero meron din talagang hindi dadalo. Alamin natin yan sa kabuuan ng balita ni Bombo J C Galvez.
Hindi natatakot si Senate Minority Leader Koko Pimentel na dumalo sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa gitna ng pahayag ni Vice President Sara Duterte na itinatalaga niya ang kanyang sarili na ‘designated survivor’. Magugunitang dumalo ang minority bloc ng Senado, kabilang si Senadora Risa Hontiveros sa nakaraang SONA at muli niya silang dadalo sa SONA sa Lunes, Hulyo twenty-two.
Oh, nag-attend naman kami sa last SONA. So, oh yes, we, we, we will attend. Hindi kami natatakot sa designated survivor.
Hindi rin nangangamba si Senador Juan Miguel Zubiri na dumalo sa SONA ng Pangulo sa Lunes. Tiyak si Zubiri na sisiguraduhin ng Philippine National Police at Presidential Security Group ang seguridad sa isa sa malaking event ng Pangulo. Iginiit pa nito na kung oras mo na ay oras mo na talaga. Samantala, titimbangin pa ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang pagdalo sa ikatlong SONA ng Pangulo. Depende pa niya kung hindi siya susumpungin ng osteoarthritis o pananakit ng tuhod.
Ba baka, baka kasi kung okay naman yung tuhod ko. Tingnan ko lang ha, kung hindi sasakit uli.
Bakit, sir? Ano?
Ito kayo, gumaganda. Parang kwan, parang osteoarthritis. Degener- degenerative uh, disease for uh, old people.
Nang matanong ng senador kaugnay sa hindi pagdalo ni Vice President Sara Duterte, para sa kanya ay desisyon ito ng Vice Presidente at wala dapat pilitan.
Well, it's her call. Kung ayaw niya, wala naman talagang pilitan yan. Uh, nasa kanya na yan.
Gayunpaman, hindi naman tiyak si De La Rosa kung dadalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ikatlong SONA ni Pangulong Marcos. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang mga balita, kinumpirma ng pamunuan ng Metropolitan Manila Development Authority na magde-deploy ito ng mga mobile command center sa Batasan Corner, Commonwealth Avenue sa lungsod ng Quezon. Ito ay kasabay nga ng isasagawang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Lunes. Ang hakbang na ito, mga kabombo, ay may layuning mabantayan nga ang mga inaasahang kilos protesta na nakatakdang isagawa ng mga grupo kasabay ng State of the Nation Address ng Pangulo. Gagamitin din ito ang pinakamahusay na Communications and Command Center ng Metropolitan Manila Development Authority sa lungsod ng Pasig. Maliban dito ay ipakakalat rin ng ahensya ang kanilang mga ambulansya, mga tow truck, mobile patrol unit, motorsiklo at iba pang mga kinakailangang kagamitan.
Ilalagay rin nila ang mga traffic advisory signage kabilang na ang uh, ito at iba pang mga plastic barrier.
Ang ikatlong ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Junior
Once again, Bombo Radyo Philippines brings you our special coverage of the State of the Nation Address, direct from the House of Representatives, Batasan Complex in Quezon City.
Ano kaya ang ilalatag na mga solusyon ng Pangulo sa mga problema ng bansa? Ano kaya ang mga hiling niya sa Kongreso?
Yan at iba pang mga kaganapan ihahatid sa inyo live ng thirty-one fully digitalized Bombo Radyo at Star F M stations nationwide. Umpisa alas dos ng hapon, Lunes, Hulyo twenty-two, mula sa Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!